Ah, ito na ang ating Tagahiwa ng ano ta?
Tagahiwa.
Ribs. Barbecue ribs. Of course. Sa Bisaya pa more. <laughs> And ang mother ng ating nag-graduate. Busy, busy.
Bella!
Oh. Okay. Ay, opa. Bakit hinubad mo na yung gown mo?
<laughs>
Ha? Bihis na ba ako?
Oo, yung ang mga kusinera natin, sexy sexy yan, oh.
Tita.
Oh. <laughs> Sino magmamain nito? Oh, kusinera, oh.
Damit, mine.
Siya.
Hindi madilim. Walang ilaw.
Okay naman. Kita naman. Oh, yummers. Ang tagadala ng camera.
Yung tagahiwa namin, sexy.
Ayan, oh.
Honor? Yung odor?
Si Honor.
Bakit kasi ako sa farm? May mga baboy kami doon. Kuya, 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 kuya. Kuya, kain na lang. Share kayo.